Guys, ah, uh, kung na, ano nyo yung, uh, yung ulo ng uh, tangigi na malaki, so ipapaksiw ko guys. Napakasarap ipaksiw yung ulo na yun. So ito yung ito na yung ano, yung uh, rekado niya nakahanda na. Uh, yung luya na pinitpit, saka yung sibuyas, saka yung ano guys, yung uh, sili. Uh, saka yung bawang, nandiyan na rin yung bawang. So dalhin na natin to guys sa ano, sa ating uh, lulutuan.
Ito na guys yung isda. Oh. Yan. Yung uh, ipapaksiw natin yung ulo ng tangigi. Isang planggana yan. Uh, kalahati lang pala yan uh, kasi hindi masyadong malaki. Hindi kasi hindi ano lang ano. Hindi kayang uh, lutuin ng isang lutuan. Kaya hinati ko. Ito guys, oh. Ito yung ulo ng tangigi. Uh, lulutuin natin to guys ng uh, paksiw na napaka ano. So napakasarap ilutuin ito. Napakataba ng ulo na to. Uh, itong uh, isda na to. So tara na sa ano guys, sa pagluluto. Punta na tayo. Ayan guys. So isa-isa na natin ang lagay. Ayan guys yung mata oh. Yung laki ng mata oh. Oh. Oh, yung mo, yung laki ng mata. Yung laki ng isda kasi na to oh. Ano yun? Sarap nito. So ayan na guys, uh, ating ilalagay na yung asin. Tapos paminta. Pamintang durog. Tansyahan lang to guys. Tapos yung bitsin. Ito. Ito yung suka guys, Datu Puting suka. Ito. At lagyan natin guys yan ng ano, ng cooking oil. Ayan yung mantika, cooking oil. Lagyan natin ng konti. Dahil yan ay napakasarap ikuha yung sabaw niyan sa kanin. Ayan. So, lagyan lang natin ng konting tubig guys.
Ayan. So, bubuksan na natin yung apoy. So, takpan lang natin guys. Hintayin natin ano, mga ten minutes or fifteen minutes yan na ano, luto. Bibisitahin na natin guys yung ating pinaksiw. Ayan oh, napakasarap niyan. Ako po. Amoy pa lang, uh, ano na. Paksiw na paksiw guys. Amoy pa lang eh. Wala pa sa kulo yan guys. Balikan pa natin mga five minutes pa. Guys, uh, atin ang uh, ano, tikman kung okay na itong uh, kuha niya, timpla. Ng uh, ano, ang sarap nito guys. Sarap ng paksiw nito. Kulang ng konting asin. Okay guys, luto na ito. Bumango na ang husto guys. Napakasarap. Amoy pa lang, ulam na. Oh, okay na. Guys, ito na yung ano, ito na yung uh, paksiw. Uh, kakain na kami. Ito yung guys yung ano. Ito yung paksiw oh, na ulo ng tangigi. Gagawa pa ng uh, sausawan si, si Prani. So, kain na na guys. Samahan nyo kami sa pagkain. Nang maubos kaagad ito.
Wala na, finish na.